Lupa. Kaya lang naman sila nakalilipad, eh, dry yung pakpak nila.
At saka mga buo yan. Oo, gano'n yan. Kaya libre na tayo ngayon sa spray.
Hindi gaano.
Eh, yung mga meron din kasi yung mga caterpillar, kahit na tag-ulan naman, 'di ba?
Ay Mm.
Pero kasi ganito yon. Pag kasi nagpupuro kang synthetic ng pataba, eh di leche, bumili ka N P K.
Mm.
Hmm.
Eh lalo na nun, ang ginagamit nyo, N lang. Kasi ang, ang halaman kasi, ang kailangan ng sustansya, labing-anim. Eh ang binibili mo lang, tatlo.
Mm.
Sabihin mo, meron kang pito sa lupa.
N P K lang.
O, yung pito sa lupa, di nakukulangan kayo ng anim pang nutrient. O yun yung ikinarga ko, yung alam ko nawawala na sa lupa. Tapos may idadagdag pa uli ako ngayon, yung susunod ko.
Mm.
Yung susunod yung gamit, baka abutan nyo na yon.
Oo.
Yung bago kong timplada.
Mm, kaya lalo mas maganda pa yung magiging am abono natin.
Mas madiin yun. Ando na halos lahat, baka yung, yung, yung kasi yung insekto kaya kumakagat sa halaman kumpara sa tao, dahil alam nung insekto na wala siyang sustansya sa katawan, mahina yung katawan niya, kakagat siya. Sa tao man ganon. Lupa. Kaya lang naman sila nakalilipad, eh, dry yung pakpak nila.
At saka mga buo yan. Oo, gano'n yan. Kaya libre na tayo ngayon sa spray.
Hindi gaano.
Eh, yung mga meron din kasi yung mga caterpillar, kahit na tag-ulan naman, 'di ba?
Ay Mm.
Pero kasi ganito yon. Pag kasi nagpupuro kang synthetic ng pataba, eh di leche, bumili ka N P K.
Mm.
Hmm.
Eh lalo na nun, ang ginagamit nyo, N lang. Kasi ang, ang halaman kasi, ang kailangan ng sustansya, labing-anim. Eh ang binibili mo lang, tatlo.
Mm.
Sabihin mo, meron kang pito sa lupa.
N P K lang.
O, yung pito sa lupa, di nakukulangan kayo ng anim pang nutrient. O yun yung ikinarga ko, yung alam ko nawawala na sa lupa. Tapos may idadagdag pa uli ako ngayon, yung susunod ko.
Mm.
Yung susunod yung gamit, baka abutan nyo na yon.
Oo.
Yung bago kong timplada.
Mm, kaya lalo mas maganda pa yung magiging am abono natin.
Mas madiin yun. Ando na halos lahat, baka yung, yung, yung kasi yung insekto kaya kumakagat sa halaman kumpara sa tao, dahil alam nung insekto na wala siyang sustansya sa katawan, mahina yung katawan niya, kakagat siya. Sa tao man ganon.
Mm.
Siyempre, pagka araw-araw ang inyulam mo, tuyo, ay manghihina ka, hindi ka pwedeng magtabas dyan.
Mm.
Kailangan may kasama man lang nilagang itlog.
Oo.
<laughs> Ah, di ba?
<laughs>
Mm, oo.
Tapos eh, ang sawsawan mo, may kalamansi na, halubaybay na lang.
Ah, oo, at least at least may kum kumpleto na, oo.
O kaya alamang. <laughs> Parang ganon. Ah.
Tsaka hindi ka masyadong makakakain pagka puro tuyo ano.
Ah. Ano?
Doon sa farm ni Kuya Meme na E S and Daddy, sabi ko ba sa dad kung bago kayo magpunta, nag-hukay kayo, advisable ba na ilagay yung
Oo, kasi meron kaming, ah, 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 ga ah, mag-aano rin ulit kami ng ganito,
Mm.
Itatanim.
Mm.
magtatanim, kung anong ma mas magandang i-advice niyo sa'min bago kami mag, ah
Paupo talaga kailangan yung pataba na yan.
Paupo, ah, papaupo natin 'yan.
Kasi yung pinuntahan namin sa ano, dun sa
Villasis.
kumbaga sasabugan muna namin bago para ipararo o ano ba?
Ay. Hindi, sa ano na, mismo dun sa taniman na, sa hukay.
Sa hukay na.
Hmm.
Oo.
Yung kasing pinuntahan namin sa Villasis, sa may La Paz, yung isang taon
Mm. Malaki na rin kalamansi.
ah, ano yung isang taon at saka yung anim na buwan na parehas ng seedling, kung hindi pinaupan yung isang taon, mas maganda yung anim na buwan.
Mm.
Mm.
Yung mapaupuan.
Ala pang source ng tubig yung Villasis na yun, yung pinuntahan namin.
Kumbaga nakapondo na si organic dun.
Oo, iba yung merong na ano, nakakain-kain.
Mm. Sa kuwan pala yun, Santa Cruz.
Hindi, dito sa ano, yung pinuntahan natin.
Ay dito, oo, Villasis nga.
Villasis yun, sa La Paz.
Oo. Sa La Paz Villasis, mm.
Oo, dun yun. Dun ko nakita yung pagkakaiba.
Mm.
Mm.
Eh, kada ano nga, eh, nakakahalaw-halaw sila ng panggamit. Kung isa-isang kilo lang eka, eh, umikot-ikot ka lang eka diyan, makakakuha ka, eka bata pa lang ng kalamansi.
Makakakuha siya 'no. Ng kalamansi. 'Yun ang gagawin natin diyan paupo, yung
Oo.
Yun yung nagpatayo nung ano.
organic pero oo, ng solar.
Puta na, big time. two hundred seventy nagpatayo ng solar, wala ngang ano eh.
Solar na. Oo, para dire-diretso nga naman ang kuwan.
Oo.
Kasi hirap ang tubig dun sa lugar nila, ala yung deep well parang hirap. Kaya nagpa-boring sila, ano, pitong tubo ba yung ano, pitong tubo ipinabaon.
Mm. Pitong tubo. Ah, nasa isang daan libo yata yung pabaon na yun, pwera pa yung sa solar.
Oo, kasi solar seventy.
Oo, tsaka kasi pagka malaki yung buga
Pero malaki yung ano eh. Nakita mo itong Atipunato.
Oo.
mm.
Eh, ganyan kala-, ganyan karami yung
Ah, yung ano, yung siguro mga sampung, ah, panel.
Mm.
Oo.
Mm, mga sampung panel para mapatakbo yung isang solar.
Pati parang gamit nila sa bahay kasi wala istila ng kuryente sa kanila.
Mm, kumpleto.
Hindi kamukha rito, ayan, may kuryente kasi sila ala.
Oo, iyon po yung ngayon gagawin natin, paupuan po natin siya.
Kaya double purpose.
Oo.
Pero yun puro, wala na tayong ihahalong sulfate dun.
Wala na, oo, okey.
Mm. Para nun, eh, maganda ang bulas noong kuwan ano.
Pagka nag-init yun, saka ulit tayo maghahalo ng sulfate.
Mm. Kasi nitrogen marami na kasing ulan, eh.
Ah, inaantay ko lang si kuya, yung kapatid niya para maumpisahan na rin.
Ah, meron siyang lugar din dito na tataniman.
Oo, by January, February.
Diyan sa kabila.
Sa kabila, ay kaya naman ito hindi pala malayo, magkadikit lang. Mm, malapit lang din pala.
Bale aalalayan ko na lang sila.
Oo, okey po yun, mm.
Oh.
Sa cycle na ito, ng diba, yung cycle ng, ng kalamansi is four months.
Oh, four months. Four months ang cycle ng kalamansi.
Oo.
Opo, four months po yun.
Okay, sa four months sa kalamansi ko, ilang beses tayo magsasabog?
Ah
Every kuwan po 'yan, depende pagka po may bunga po siya, monthly.
'Pag may bunga siya, monthly.
Opo, parang ba susubuan mo siya para mabilis lumaki.
Ah, pero yung, ah, pagsabog mo hindi na gaya nung una na isang ki o kalahating kilo o ano, kumbaga magba mag ah, le-less na kami.
Hmm, bawas na siya. Magle-less na, parang susundutin niyo lang siya noong pataba.
Oo. Oo, parang, ah, ano na lang siya parang, ah
Oo, yung tinatawag nating top dress.
Oo.
Oo.
Pero mag ano, mag-observe din kayo na medyo di, kahit dito sa may harap na to, ilang puno, mga limang puno, na dagdagan nyo compare doon sa karamihan para makita nyo yung ano.
Yung top dress kasi ikukuha lang natin yun. Mm.
Kasi slow release kasi pataba natin.
Mm.
Oo.
Hindi kamukha nung synthetic, pag tumalab, bigla.
Mm, ayan naman sa atin, continuous.
Kaya pwedeng magdagdag, sa totoo lang.
Mm.
Kayo na mag-observe nung dami nung ano kasi alam nyo naman yung size nung ano, nung katawan ng kalamansi, yung kinakain.
Mm, kung ano yung kanyang kulang.
No.
Basta't pagmamasdan niyo lagi diyan yung dahon tsaka yung bunga.
Ah, gaya nito, kasi una nga ulit ano, sasabihin ko lang ano, yung, ah, tatlong, ah, synthetic, yung, ah, potash sa ano, sulfate at saka 'yan.
Oo. Oo.
Mm.
Yung isang kilo ay kalahating kilo ah, sufficient ba para sa isang puno na ganyan o kakayanin niya, hindi ba siya ma-o-over naman?
Pa- parang kakayanin, oo, yung kalahati. Hindi naman siguro ano. Eh di kung nag-aalala ka, mga four hundred grams
four hundred grams.
Mm.
na lang ilagay mo muna. Pero maglagay ka rin ng ano, ng ilang puno na kalahating kilo.
Kunin mo yung mga malalaking puno, yung malaking puno, oo, yun.
Try mo yung malalaki. Pumili ka dito. Kahit dito lang sa bungad, mga ilang ano.
Kaya kahit ilang puno lang testingin mo.
Sa kalahating kilo ano?
Oo, sa kalahating kilo.
Kasi nga, ah, itong yung huli kong ano, sa forty triple fourteen nag, ah, four hundred fifty ako.
Eh, kakayanin nung atin na kalahati. Kung nag four fifty ka na pala sa synthetic.
Oo, nag four fifty na ako.
Ah, ibig sabihin meron nag-apply na kayo ng kalahati na diyan.
four fifty.
Ah, four fifty, kulang ng fifty grams.
Oo, four fifty,
Eh, konti lang
Oo.
umpisa oo, eh, pupuwede na nga yun.
grams eh. <laughs> Mga isang dalawang kutsara lang yun.
Kaya na niya dahil nakakuha naman pala siya, eh.
Kakayanin.
Mm.
Basta pakalat, huwag yung pabuntod. Yung pasabog siya ro sa
Oo,
Oo,
paligid.
pasabog.
ah, hindi, ah, kumbaga andiyan sa, ah, puno hanggang sa ano
Mm.
Ah, pekto.
niya.
Oo.
Pati sa may daanan ng tubig.
Ah.
Mm.
Kasi kumbaga yung daanan ng tubig nag-aagaw na rin yung mga
Ay, totoo po yun, yung
Kumbaga, abot-abot ang
ugat nila, eh.
mga ugat.
ugat din yun.
Mm, kaya
Kasi kalat na yan kung saan yung canopy ng dahon na yun, nandun na po yung mga ugat niya. Para madali po, 'wag lang dun sa pinakapantok, sa may matataas na yun dahil mahirapan na yung ugat dun.
Mm.
Okey. Sa insekto, menos po tayo ngayon ng insecticide.
Mm.
Hindi muna tayo mag-i-kuwan dahil di po sasalaki ngayon ng maraming insekto. Libre tayo lahat.
Oo.
Mm. Bale mag-i-spray na lang tayo diyan sa susunod na 'pag nag-umpisa ang pag-aaraw. Gano'n ang ating pong, ah, practice para at least noon maginhawaan po muna ang ating kalamansi natin sa insecticide.
Kasi, eh, yung iba ay hindi naman sa iba, kumbaga halos lahat.
Mhm.
Oo.
Oo, lahat naman nag-i-spray sila.
Na ano, meron siyang white flies, white flies yung maliliit na oo.
Mm, maliliit po yun na parang kuto tapos yun yung nagpapaitim sa dahon.
Oo.
Oo, ngayon tag-ulan kasi yan hindi na lumalabas ngayon yun. Ang labas kasi nun tag-araw pagka nagtindi po yung mainit na panahon dun na sila lumalabas.
Kaya 'pag, ah, halimbawa nag tag-araw siya na diretso na one week halimbawa, pwede ko na siyang, ah, banatan ulit.
Mm. Oo, puwede yun. Lalo halimbawa, 'pag tag-araw lumabas ang bulaklak, start na po tayo ng ating pag-i-spray.
Hmm, okey.
Mm.
Ngayon, hindi naman na kagaya ng dati na madalas. Kung dati, eh, alternate ka isang araw ang pagitan, eh, magiging kuwan na ngayon yan, magiging twice na lang.
Naglobat na ako. Naglobat ako.
Okey, sige.
Hmm.
Okey, okey.
Ayan, ang kuwan natin kila madam para po doon sa ating, ah, assessment dito po sa kanyang tanim na bata pa lang po ito, kulang isa't kalahating taon. Ah, ngayon po uli masusubukan itong ating, ah, organic fertilizer.
Ba't, ba't, ba't marami kayong tanglad? Saan yung ginagamit yung tanglad?
Ah, sige.
Pero nag-ano ako, nag, ah, nag-herbicide ako dalawang beses, ah, Interline ang ginagamit ko.
Mag-herbicide din naman kayo? Dalawang beses, oo. Hmm.
Ah, siyempre gagawa nga ng ako'y isang baguhan lang, minsan di ko wala akong, ah, pagkakaalam na 'pag yung tinamaan din si kalamansi hindi ko naman siya tinatamaan talaga, kumbaga may mga dahon lang na na-spray oo, kumbaga andun yung
Mhm. Ah, ma madadamay siya. Na naanggihan, mm. Oo, pero hindi naman mamamatay ang mga kalamansi kaya lang medyo magkukulot lang ang dahon niya.
Oo, nag, ah, nag-aano siya.
Mm, kaya ngayon, alternate na ngayon, grass cutter tsaka herbicide.
Matagal, first time la dalawang beses lang ako nag-ano simula noon, nag-herbicide.
Nag, ah, nag-herbicide, oo.
Hindi pa ako naghe-herbicide ngayon pero nag, ah, ano din siya, nag-suggest din si Elaine na mag-herbi ka rin sabing gano'n 'pag yung matatapos yung tag-ulan.
Pero Mm. Oh, totoo po yun. Oo, kasi kailangan po kasi yan dahil para hindi naman po lumawak naman po yung ugat ng mga damo.
Oo.
Pagka kasi grass cutter tayo ng grass cutter, lalaki po ang damo niyan tapos yung ugat niya nandun lang, buhay din, eh. Mas maganda alternate, grass cutter, pagkatapos 'pag tumubo, spray.
Mm.
Makikita ninyo diyan, makikita niyo po yung kalupaan. Yan ang isa pa rin sa maganda rin diyan, at least makakamenos din kayo sa trabaho.
Oo.
Yun ang kuwan niya.
Oo, kasi 'pag nag-grass cutter ako, isang linggo mahigit.
Oo, tagal din ano?
Tagal, oo, gasolina.
Yung uubusin mong gasolina tsaka yung araw mo, samantalang sa herbicide, isang araw kaya niyo na tapusin 'yan, kaya madali mabilis pagka herbicide.
Mm.
Ayun, pagka halimbawa meron kayong problem eh, problem o anumang katanungan, ikuwan niyo sa Messenger natin. Hmm, okey, maraming salamat.
Ah, salamat, salamat.
Ayan, kay Sir Dong, 'yan ang ating kasama, partnership natin dito sa Urdaneta.
Ah, salamat. Ay, sige Ah, oo sige. Urdaneta.
Kukuha ko muna.
Okey, shoutout natin taga Urdaneta.
I-atras ko muna dahil may chicken manure doon eh.
Oh, sige, oo, may chicken manure.
Oo, okey sige.
Ayan, tutuloy na tayo uli doon sa isa pa nating, ah, hatiran po natin ng organic fertilizer sa isa nating, ah, subscriber.
Natatapak ako sa ano. <laughs>
God bless po sa inyong lahat. Bye-bye, kita na po tayo bukas. Ah, shoutout po natin si Ma'am Farah, ah, si Ma'am Elena Mara sa U S.
Ah, Elena Mara. Mara, sa U S.
Pero siya nakarating nung nakaraan doon sa bahay?
Hindi.
Ah, hindi.
Ah, pinsan niya.
Yung pinsan niya, yun. Ah, sige. See you soon. <chuckles> Kung sakali baka malaki na itong mga kalamansi ninyo.
<laughs> Op.
Op! Okey.